Sa mabuting balita ngayon, makikita natin kung paano si Jesus ay naglakbay sa iba't ibang bayan upang ipangaral ang mabuting balita. Kasama niya ang labindalawang alagad at ilang kababaihan na kanyang pinagaling mula sa masasamang espiritu at karamdaman. Nagsilbi sila at naglaan ng sarili at ari-arian upang tustusan ang misyon ni Jesus. Makikita natin dito ang isang mahalagang katotohanan na ang misyon ni Jesus ay hindi niya isinakatuparan mag-isa. Nandyan ang mga alagad at higit sa lahat, may papel din ang mga kababaihan. Ang mga babaeng ito ay tumugon sa pagmamahal at pagpapatawad ni Jesus sa kanila. Dahil sa naranasan nilang habag at paggaling, naging mas bukas sila na maglingkod ng tapat at magbigay mula sa sarili nilang kakayahan at yaman. Ito ang larawan ng ating simbahan. Ang pagpapalaganap ng mabuting balita ay hindi lamang nakasalalay sa mga pari. Bahagi dito ang lahat, lalaki man o babae, mahirap o mayaman. Lahat ay may gampanin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Naway tulad ng mga kababaihan sa Ebanghelyo, maglingkod tayo ng may katapatan, magbigay ng walang pag-aalinlangan, at magpamalas ng pagmamahal na walang hanggan. Sa ganitong paraan, nagiging tunay tayong katuwang ni Kristo sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo.